Isang buntong hininga ng pag-ahon, isang kaisipang may pagtanggap, isang luhang nagpapakumbaba, lahat iyan ay tanda ng pagbubukas. At kung saan may pagbubukas, mas malinaw silang kumikilos. Maaari ring makilala ang kanilang presensya sa pamamagitan ng mga simbolo. Mga balahibo, numero, kanta, panaginip, hayop na lumilitaw sa mahahalagang sandali. Hindi dahil may kapangyarihan ang mga ito sa kanilang sarili, kundi dahil ginising nila ang alaala sa iyong kaluluwa. Hindi ka nila gustong hikayatin, gusto ka nilang gisingin. Ang isip ay humihingi ng ebidensya, ang kaluluwa, katiyakan. Sa kaluluwa sila nakikipagtrabaho. Kapag may simbolong umantig sa iyo ng walang dahilan, igalang ito. Huwag itanong, "Totoo ba ito?" Itanong, "Ano ang ipinadama nito sa akin?" Ang totoo ay nakikilala sa panginginig, hindi sa lohika. Ang pagtitiis ay bertud ng mga anghel. Minsan, matagal bago maunawaan ang isang mensahe kundi dahil hindi ka pa handang makaunawa.
Hindi dahil ayaw nilang magsalita,